My God, Lord! Lang sa man yan. Ganito kahirap mag-drive, guys, sa lugar namin. Grabe. Nag-snow. Di halos makita ang daan. Ayan. So, sobrang ingat-ingat lang talaga. Kasi wala talagang daan. Ayan. Di makita ang daan. Grabe. Pupunta nga kami sa friend ko na nagyayayang kumain ng tuyo. Ayan. Tuyo. Pero nagpapaganda pa rin ako kahit puntahan ko. Ayan, diba? O, diba? Ang ganda. Pero bulad. Bulad ang pupuntahan namin, guys. Bulad. But mayroon namang ibang ulam, pero ang pinaka-special ko talagang pupunta do pupuntahan puntahan ko doon is ang bulad kasi ang tagal ko nang hindi nakakain ng bulad. Ayan ba? Ayan, o, diba? Lipat na naman <laughs> natin. Grabe! Wala talagang hinto ang snow. So guys, ganito talaga dito sa lugar namin, guys. Sa North Norway. Ayan, so diba? So grabe, sobrang lamig pa. Napaka-ice pa, grabeng snow. Yan. Grabe, guys. So matagal pa to matapos, may ilang bu- buwan pa na laging ganito. So, ayan, o, diba? Yung ibang sasakyan, dahan-dahan lang din. Kasi ayan, hindi talaga magkakita-kitaan. Ang hirap. Grabe. So ingat-ingat lang talaga. So grabe, guys. Ayan, kami lang pala ng dalawa ng asawa ko ngayon. Ayan. Kasi yung mga anak ko, andoon na. Kakahapon pa. Nandoon na. Ayan. Kakain kami ng tahong at saka tuyo. Oh my God, Lord! Lang sa man yan. Ah. Huh. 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 It's little slide. Ay, it's It's really, you do? You do that for me? Oh my God. Don't do that because I'm scared. Oh. My husband is laughing. Huh? But I'm scary. My God. Overshoot ka na. Oh my God. Too much cold here. So difficult, very difficult talaga. Ayan. So yung makikita mo lang sa sasakyan dito is talagang yung ilaw. Ayan, ilaw, grabe. Mm, ayan. Wala namang mga malalaking sasakyan, pero talagang ano. Ay, nako. Diyos ko po. Tumira dito sa ano, lugar na ito. Hindi ko talaga alam na mapunta talaga ako dito. Diyos ko. So dreaming ko noon na mag-asawa ng foreigner. Ayun, napunta talaga ako dito sa napaka lamig na lugar at saka ang daming snow. Grabe. Super. So yun yan guys. Ayan, bye-bye. Ayan, bye-bye. Thank you for watching and please subscribe my channel, Pinay and Norwegian Vlog. Bye. I love you all. Thank you.